Pagkatapos niya yan mag ano nitong palay. So sa manok na naman siya, ako din naman sa baboy. So ganun lang yung aming simpleng buhay dito sa farm sa maghapon. Simula umaga hanggang hapon ay laging busy. So ayan, yan ang aming ganap mag-asawa.
So ayan guys, uh, good morning, good afternoon at good evening uli sa ating mga viewers, subscribers at followers. So yung gagawin natin ngayon guys ay magpapatuka ng ating alagang mga manok. Meron tayong kinuha dito isang bulig ng saging. Ayan. Yan yung ating ipapakain sa kanila ngayon para natural na natural nila makakain. So meron tayong isang manok na nakikitang merong tali sa liig. Ito. Halika rito. Yung ginawa mo sa liig mong yan. Habang nag-iingay tayo ay merong nangingitlog. So, oras na kasi ng pangingitlog nila. Pero yung iba ay hindi pa satisfied doon sa kanilang kinaing uh, mga gulay at saka bigas ang binigay natin. At yung iba ayaw kumain ng palay. Naninibago na naman sila. Kaya, kaya kumuha tayo ng saging na dait. At yun ang ginawa nating merienda. So hopefully okay naman sila at kumakain naman kagaya ng inaasahan natin. Yun nga lang, yung iba talaga ay ayaw lumapit sa atin. Ewan ko kung bakit. Mas ginusto nilang doon sa dulo. Yan doon. O baka oras na talaga ng ipangingitlog nila. Kaya pumunta sila doon. So umiinit na naman uli guys. So kapag umiinit ay kukuha tayo ng trapal at magbibilad ulit tayo ng palay. O, speaking of palay, bago tayo mag-ano ng palay ay tayo muna ang kakain. So meron nang hinanda ito si Missus So, tara guys, kain muna tayo.
So, ayan, inabutan na kami ng hapon. <laughs> Inabutan na talaga ng hapon. <laughs> At si Abby, ayan, nag, ano ba ga, nagpurot. Ay, anong nagtipon? <laughs> Hindi ko na maalam yung Tagalog. So, ayan, nag-ano na siya ng kanyang binilad na palay. So, ayan. Kasi kanina, busy kami. Gawa ng ako ay naglaba at buti naman at naging okay yung panahon. Kahit pinaglaruan kami kanina kasi medyo nakulimlim tapos mainit. Nakulimlim, mainit. No? Pero hindi siya natakot. Talagang pinagpatuloy niya yung kanyang pagbilad ng palay. At ngayon nga ay tuyo na, o, diba? So, konti-unti lang yung kanyang binilad para diretso na daw. Diretso na na matuyo para isahan na lang. Pag ililigpit na, tuyo na talaga siya. So, nakailang sako ka? Isang sako? Isa't kala-, isa't kalahati?
Wala. Ito lang.
Ah, isa lang. So, ayun. Inuunti-unti niya kasi para tuloy, ano na, tuyo na. So, yun na yung kanyang ginawa. So, ayun. Sawa ng Diyos, nakatuyo naman. Kahit pinaglalaroan kami ng panahon kanina. Ah, diba? So, ayan yung ganap namin ngayon. Wala kasi kami masyadong ganap ngayong hap, ngayong araw. Siya talaga, nag-focus siya sa pagbilad ng palay. Gawa nga ng yung panahon ay nakulimlim, na init. So, hindi siya masyadong gumawa sa farm. Hindi kami masyadong nag-ano sa farm. Tapos ako naman, busy ako kanina naglaba. Pero wala na akong sinampay. O, di ba? Wala na yan. Kasi kinuha ko ka na kanina. Gawa ng nagluto ako doon. Siyempre mausok. So, yun. Kinuha na namin. Ay, kinuha ko na pala. Hindi pala namin. O, ngayon, ayan, si Habi naman. Dahil hapon na. So, mag-i-start na naman kami ng aming schedule. So, ayan. Siya habang nag...
Alas tres pa lang.
Alas tres. O, alas tres pa. Alas tres na. Pero, syempre, sunod-sunod na naman kasi ang kilos namin yan. Pag nakaano na siya, aba, yung pinaglaruan pa yung pusa. So, pakatapos niya yan mag, ano nitong palay. So, sa manok na naman siya, ako din naman sa baboy. So, ganun lang yung aming simpleng buhay dito sa farm, sa maghapon. Simula umaga hanggang hapon ay laging busy! So, ayan. Yan ang aming ganap mag-asawa. Dahil, syempre, wala pa naman kami ibang pagkakabalahan, kundi dito pa lang sa farm. So, ayan.
Hindi pa tayo tapos.
Oh, hindi pa daw siya tapos. Meron pa kasi doon. Mainit pa naman dito, mahal. So, ayan. Meron pa kasi dito. Ayan. Kaya lang medyo mainit pa naman doon. Mainit pa naman doon, mahal.
Kaya okay lang yan. Okay lang yan na mamaya pa. Papakita natin.
So, tingnan mo muna kung mainit pa.
Mainit pa. Hindi pa pwede. So, ayun. Yung kaninang nakuha niyang saging, doon yan sa may likod ng babuyan namin. Sabi ko kasi sa kanya kanina, tingnan niya kako yung ano, yung saging gawa ng parang, napansin ko kasi nung nakaraan, merong ano, saging na, ano na, medyo matigas na. Sabi ko sa kanya, pansinin niya. Kasi yung isa merong pang puso. Sabi ko mahaba na kako yung ano, yung saging. Kumbaga, lagpas na yung dapat matanggal na yung puso niya. Yung puso ng saging! <laughs> So, ayan. Ayan, okay, nakain nila. Sabi ko kasi, kapag hindi masyadong maano, pag hindi masyadong bilugan yung saging, so sa, sa manok. Pero kapag bilugan, sa amin. Ganon! <laughs> Ang daya, no? So, ayan, tingnan niyo naman. Oh. Kaya, ayan, nag-i-enjoy sila. Ba't sila lang? Ba't wala dun sa ano? Hindi mo binigyan?
Saan?
Dun sa loob?
Huwag na doon. Hindi pa naman nangingitlog doon.
So, ayan. Dito niya lang daw binigyan sa nangingitlog. So, ayan. Kahit, ano na sana pala, oh. May hinog na.
Mali ba lang?
Manibal, may hinog na. So, sabi ko, sayang naman. O, yun, nakita niya nga hinog. Hindi, hindi lang namin na videohan. Gawa ng busy nga ako kanina, naglalaba ako. So, hindi rin naman siya nagdala ng phone. Medyo mainit pa naman, mahal ah. Pero ano na siya, ah, tuyo na. So, pwede nang ipagiling. Na, pwede na. Kasi may bigas pa naman kami. So, i-stock lang siya. So, yan ang ganap namin ngayong araw. Ang kanyang pagbilad ng palay, ako naman naglaba. So, yan. Busy-busyhan kami pareho. Busy-busyhan. So, saan ka na pupunta? Ah, nagkalkal ka pa?
Oo, oh, lagyan mo.
Ah, nagkalkal pa daw pala siya.
Dalawang sako.
Nagkalkal pa lang pa daw pala siya ng basura. So, hindi pa namin na ano yung ano pala.
Inimba ko yung mga ano doon, mga dahon.
Ay, hindi naman pala magagawa yun bukas.
Ayun.
Magtataniman ko ng kamote.
Pag may oras,
So, yun. Plano kasi bukas sana dun sa ano, bahay. Kung hindi aalis sila ate. So, ayan. Hapon na. Kaya yan, nagsisilabasan na sila. So, yan na yung time nila para maghanap ng makakain. Kumbaga, medyo ano na kasi. Anong tawag nun? Makuli, ma, ano na, malimpoy?
malimlim na.
Malilim na. So, yan.
Kaya ayan. Naghahanap na sila ng pagkain. So meron pa kami niyan isa doon, isang, anong, anong tawag nun sa Tagalog, Dad? Yung buwig.
Buwig.
Buwig na. <laughs> So ayan, mayroon pang isa doon. Yun kasi pansin, ito kasi nasa baba. Na ano ba yan?
Hmm.
Natumba?
Hindi.
Na ano pa din siya?
Nakatayo pa rin.
Ah, nakatayo. So yun, yun ang
Tapos nakita ko kinakain na ng mga mababait.
So yun, kinakain na daw kasi ng mabait. Meron na nga siya talagang bawas. So yun.
Ngayon, yung nasa ibabaw na yon, yun yung nauna.
Dalawa.
Oo.
Naubos na ng bait or naubos nila?
Naubos na ng bait.
So yun. Kaya yun. Kinuha niya na lang kasi sayang naman sa manok na din namin yun. So ayan, nakakangalay naman. Dito naman tayo sa kabila. <laughs> Nangangalay na yung kamay ko.
Oo. Magagaling kumain yung mga bait dito guys.
Hmm.
So,
Kaya sayang din.
pagka hindi ka marunong mag-preserve ng pagkain, ayan, maunahan ka. So, ito dapat talaga ay papahinugin ko pa sa puno. Para ilalambitin ko lang. Saka sila sa kanila kakainin kapag ilambitin ko na.
Saka, saka, saka mo na, oo, saka, saka mo ibibigay.
Oo. Kaso naunahan ako eh.
So, yun.
Berde pa lang, ayun, may nakita kong dilaw, kinain na nila.
Kaya yan, kinuha niya na lang. Sayang din naman talaga, oh, di ba? Pagkain na rin naman ng ano namin yun, ng manok. So, mamaya na siguro yan.
Kaya hindi naman pwedeng kainin ng tao yan guys, gawa ng sobrang dami ng buto. Mabuto masyado yung anong yan, uh, saging.
Saging.
So kung tawagin dito sa amin ay sabang dait.
Ano siya?
So yun yung purong-purong buto. May
Galing siguro yan ng Camarines Norte. <laughs> Oo.
oh, sabang dait kasi kung tawagin dito sa amin. Galing ng Kama, Camarines Norte. Dito kayo sa amin, Camarines Sur. Siya tumawid lang siya ng ano, ng dagat.
Kaya nagdaet.
Oh, ayan.
<laughs> Galing siya ng dait. Sabang dait. Yan ang tawag.
Ayan. Malilim na.
So, yan, malilim na ako kasi ay maghuhugas pa ng pinggan. So, yan ang ganap namin ngayong mag-asawa. Yan lang ang aming buong araw na naganap. Pareho kami busy. Gawa ng ganito yung panahon kanina, oh. Paano-ano. Mas malala nga kanina, no?
Mm-mm.
Kasi medyo ano, ma talagang halata mo yung ulan.
So, kanina guys, uh, talagang maitim na maitim yan. Pero sabi ko nga eh, kapag ka maitim yung ulap, eh uulan. Kapag may nilabas kang palay, kailangan hindi ka takot na mabasa. So kapag natakot ka na mababasa yung palay na nilabas mo, wala kang wala kang magiging bigas. So ayan, may bigas na ako.
<laughs> Oo, ako kasi kanina, talagang inano ko na yung sinampay ko. Siya talaga, inayaan niya lang talaga yung palay na nakaano pa.
Naka, ano pa yung trapal. Ako kasi pinulot ko na yung ano. Tinanggal ko na talaga sa sampayan yung ano yan. Yung sinampay kong mga damit. Siya, hindi siya natakot. Talagang hinayaan niyang naka, ano pa, bulatlat. Pero yung panahon kanina, talagang madilim na. Halos uulan na. Kaya ganun. So wala siyang masyadong ginawa para mga bantayan nga yung palay. Nag-ayos lang siya doon sa upo namin. So yun lang yung kanyang ginawa. So ayan, unti-unti niya na lang kasi na-skin dry naman na lahat. So talagang patutuyuin na lang. Para kapag magpapagiling na, konting oras na lang. So yun. Kumbaga, tuyo na siya direct. So yun, maganda kasi daw na itinatago yung palay na tuyo na. Para hindi nga masira. Pero kapag halimbawa itinago mo nang hindi pa siya nabilad, kahit may skin dry. So yun, magiging ano, pwedeng mangitim kasi yung ano nun, yung palay. So konti lang yung binilad niya ngayon. Isang sako lang daw yun. So yan lang ang ganap naming mag-asawa ngayong araw dito sa A and S Farm Life. Thank you for watching. Bye! Pakatapos ni Habi mag nguha nung kanyang palay. Ayan, may sumasideline pa dito. <laughs> Tingnan niyo naman ang aking asawa, sumasideline pa. Pagkatapos niya kunin yung palay, abay nag-sideline pa. Di pa oras ng pakain ng manok. So ayan, ito ang kanyang pinagtsatsagaan. Pansinin niyo. So epekto to nung sunog, no? Epekto to nung sunog, di ba mahal? So ayan, ito yung epekto nung nasunog kasi yung may mga bahagi kasi kami ng ano, ng net na talagang nasunog. So ayan, pinagtsatsagaan talaga yan ni Habi. Dito tayo sa kabila para makita nyo kung paano niya gawin. So ayan. So pinagtsatsagaan niya talaga yan kahit ilang, kaya tingnan nyo nga, eh, ito, isa lang oh. Pero pinagtiyagaan niya. Ilalagyan niya talaga yan. So ayan oh. Oh, diba? Sumideline pa tong aking asawa. Oh, with matching katol pa. <laughs> With matching katol. Para malak siya diretso na.
Oh, para mm,
So, ayan. Sad sadyang gawa niya yung panahi niya. Oh, diba? Pero yung ano, anong tawag niyan? Mahal yung yan, nylon.
nylon.
So, yan ang binili niya. Pero, itong nilagyan niya, ayan. <laughs> Ay, hindi ko. Eto. Yan, oh, diba? Siya mismo ang gumawa niyan. Ay, katalino naman talaga. So, ayan, pinagtsatsagaan yan kahit mga ganyang ilang peraso lang yung ano. So, marami na siya ditong nagawa. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, oh, diba? Pinagtsatsagaan niya talaga yan, oh. Ito nga, oh. Pag ganito lang, pa letter B. Pero tinahi niya talaga. So, ito kasi yung net na Part na nainitan ng ano. So, kaganyan oh. Tatahiin niya pa yan. Ito yung part ng net na nasunugan. Gawa ng malapit to dito sa bahay namin na nasunog. So, parang naano lang to ng init, di ba? Parang naabutan lang siya ng init. So, yun ang ano. Di ba nakapag-sideline pa tong aking asawa? Kahit konting ano lang, oras. O, ayan, talaga pinaglalaanan niya yan. Kahit makasaglit man lang siya. Di ba? So, ganyan. Sayang naman kasi.
Wala na guys, naghihirap na tayo. Wala tayong pambili ng lambat.
<laughs> So, naghihirap na daw siya. Wala na siyang pambili ng lambat. <laughs> So, ayan. Ganyan ang kanyang ano. Ganyan ang kanyang ginagawa. Pinagtsatsagaan niya talaga yan. Mm.
Kung may mag-i-sponsor lang sana, maluwag namin tatanggapin.
Okay, sponsor. Nangangalap na po siya ng sponsor para sa net. <laughs> May ganon. O, diba? So, yan pa. Nag-sideline pa siya.